Alright guys, kain tayo. Asay. Toyo. At saka ah, may na saguksok. Ah, may na mo mukbang.
Lambot lang ha. Pagaw.
Saguksok pa rin. Asay lang. Ah. Hmm. May. Hmm. Masa na si Mimoy oh? Moy. Hmm. Mimoy ano? Asa na ka mo duwa? Ay, lintas na duwa kay maluyahan.
Mm,
Nga, malingaw no si Mimoy. Eh, may pamalingaw ay.
Sorry guys. Guys, sorry guys.
Hmm. Pag mo, hmm.
Tara, isda muna tayo. Sama na tayo sa Tayuba.
<laughs> Hmm.
Ano naman ha?
Mga lang ina nato. Wala suda-suda sin luto. Isda lang talaga. Hmm. Hello guys, welcome to my vlog.
Sarap!
In Bicol, kasiram. In Tagalog, masarap. Ah. Buta do.
Din mo, ano yung butang ng baya?
Kuwasin pinggan. Ayun, dahon. Ah. Ibigyan natin si Mimoy ng pugot. O Mimoy, sa iyo man. Mukbang man doon sa likod.
Yagang ha.
Pugha. Mm. Mm.
Balik.
Nagbalik na.
Guys, itlog.
Grabe ang saguksok. Mm. Siyam sang pamana. Mm.
Sarap. Sarap.
Bumalik na. Mm, bumalik. Pambiyan rami.
Sumo? Sumuhon.
Hmm.
Muna ang tungol.
Di man tungol. Pugha. Dapat binabad mo pa doon sa may kuan. Toyo. Ah. Hmm, wala ko.
But, Tungod.
Hmm, mukbang. Albaro ko. Hanggang din lang nakaka-video. Salamat sa iyo. Salamat sa mga subscriber at sa followers and like and share. Thank you, thank you sa inyo lahat. Salamat.